Order sa Shopee. Ito ang kuan, lotion.
Karon ko mag-order? Hindi pa man ka mauli.
Hindi pa. Wala pa.
Wala pa nga naman.
Oh, kung tag 100 na duha.
Bayad.
Duha.
Ano?
Tapos
May bayad.
<clears throat> Sa buwan na.
Send me dollar.
Ha?
Send me dollar kay 58 ang dollar ron.
Wow.
Apili og hard kata bitang mga hard case butangan nag mga sa katong kuan Instant 260 ba? Hard case niya.
No day na kuan? Casing, casing.
Ah, abi. Dili kuan ra no. Mo siya
Ay,
butangan nag mga kuan ba kamera sa nga di siya ma pag maingkuran di siya ma mayupi.
Amo ra siya butangan og antios.
Sa Shopee kay barato ra no.
Mas mura sa Shopee.
Hard case.
Sa TikTok, sa wala mo ko Shopee, di ko makakuha og Shopee, maka-download og Shopee. TikTok ra ko og Lazada.
Lazada.
<clears throat>
Oh, naa sa Lazada, maura man sila.
Pagpili diri asa nay sulod. Left or right?
Or
Pero ba asa ba?
<laughs> Right.
Right, kani right.
Addiction. You're my strongest.
Wala sila.
Asa man ang bayad sa imong i-order? Send me dollar.
Buwan na sa buwan kay.
Di man ka mag-order diha.
Ah, diri ka mahal.
Dollar mo sa China.
Nay mo po. Dili.
Kaya naman ay ang uban gikan og China di kung dollar mo diha di.
No, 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 no.